Ang pusod ng dagat upang makakuha ng maputing perlas. Ngunit hindi ko kaya pagkat hindi sapat ang taglay kong lakas. Nais kong akyatin mataas na bundok upang matanaw ko ang buong palibot. Ngunit hindi ko kaya, mahirap maabot pagkat mahihina ang dalawa kong tuhod. Nais kong gumawa ng isang palasyo upang mapalitan ang bahay kong kubo. Ngunit sa halagang magugugol dito, sa haligi pa lamang, kulubin na ako. Kay raming hangarin, nais kong matamo, pawang magagaling, ako'y nalilito. Ngunit kailangang magpakatalino nang hindi mabigo sa pag-abot nito. Sa atin pong pinakamamahal na punong guro, Ginang Vilma de la Cruz, sa atin pong punong barangay, Benedicto Alcantara, sa kanya pong kasamang kagawad, sa atin pong mga guro, sa ating mga magulang, sa mga kaibigan, at lalo't higit po sa lahat ay sa 222 mag-aaral na magsisipagtapos ngayong araw na ito. Tunay pong isang malaking karangalan ang maimbitahan at makapagsalita sa inyong harapan sa isa sa mahalagang okasyon ng inyong buhay. Ito po ay lubos kong pinasasalamatan. 40 taon na po ang nakakaraan nang ako ay magtapos sa mababang paaralan ng Mangilag Sur. Tulad po ninyo, nakuha ang iyan. May sabit na medalya ng karangalan. At dahil ako po ay hinirang na isang valedictorian ng aming batch, ako po ay naatasang tumula nung araw ng aming pagtatapos. Hayaan po ninyong ibahagi ko sa inyo ang ilang saknong ng tulang nais kong maabot. 40 taon ang nakalilipas. Nais kong sisirin ang pusod ng dagat upang makakuha ng maputing perlas. Ngunit hindi ko kaya pagkat hindi sapat ang taglay kong lakas. Nais kong akyatin mataas na bundok upang matanaw ko ang buong palibot. Ngunit hindi ko kaya, mahirap maabot pagkat mahihina ang dalawa kong tuhod.
Nais kong gumawa ng isang palasyo upang mapalitan ang bahay kong kubo. Ngunit sa halagang magugugol dito, sa haligi pa lamang, kulubin na ako. Kay raming hangarin, nais kong matamo, pawang magagaling, ako'y nalilito. Ngunit kailangang magpakatalino nang hindi mabigo sa pag-abot nito. Ang mga nauna pong saknong ng tulang nais kong maabot ay akmang-akma sa aking naramdaman ng mga panahong iyon. At siguro karamihan sa mga batang magsisipagtapos ay gayon din ang nararamdaman sa ngayon. Maraming pangarap, maraming gustong gawin, maraming gustong abutin, ngunit kulang ang lakas at ang kanilang kakayanan. Inihalintulad ko po ang aking sarili ng mga panahong iyon sa isang tingting ng walis. Walang kabuluhan, madaling putulin, madaling baliwalain. At kung hindi po ako sasamahan ng marami pang tingting, ay hindi ako magiging walis. Isa lamang po akong tingting na walang kabuluhan. Or worse, gawing tagasungkit ng dumi o tagalis ng tinga ng nakararami. Ang isa pong tingting na ito ay sinamahan pa ng apat na tingting, ang aking ama, ang aking ina, at ng dalawa ko pang kapatid. Kami po'y nagkakaisang pamilya at naniniwala na mahalaga ang pag-aaral. Lamang ang may alam. Ang edukasyon ay isang kayamanan. At ito rin po ang susi para mabago namin ang antas ng aming pamumuhay. At dahil po kami kakaunti, gamitin niyo po ang inyong imahinasyon. Limang tingting na nagkakabigkis, madali po bang ipagwalis o ipaglinis ng aming daraanan? Napakahirap, hindi po ba? Nasa ganyan po kaming sitwasyon nang subukan kami ng panahon. 14 na taong gulang po ako nang mawala ng tatay. Biglaan po ang kanyang pagkawala dahil siya ay pinaslang. Sobrang saklap ng buhay, hindi po ba? Paano na lamang po ang mangyayari sa amin? Yun ang nasa sa isip ko noon. Pero ang naiwanan pong mga tingting ay nagkaisang hindi sumuko sa pag-abot ng mga pangarap. Baliwala lamang po sa akin ang pumasok sa eskwelahan paminsan-minsan na kumakalam ang tiyan dahil walang maipabaon ng aking nanay.
Baliwala po sa akin ang magsuot ng bitin na uniform o kaya ay malawlaw dahil hiningi lamang o pinaglumaan ng mga pinsan. Baliwala din po sa akin ang hindi makasama sa mga school field trip at gumawa na lamang ng special project dahil walang pangambag na ibigay si inay. Nakita ko po kung paano iprito ng aking ina ang isang itlog. Gawin kasing lapad ng pinggan para kami may paghati-hati ang apat sa hapag ng kainan. Nasaksihan ko po kung paano ang piso ay palabatin ng kasing lapad ng isang bilao upang makaabot lamang ang budget namin hanggang katapusan. Sadya pong napakahirap ng aming pinagdaanan. Pero ang kahirapan pong ito ay hindi naging hadlang upang abutin namin ang aming mga pangarap. Malapaido po ang nagturo sa amin upang maging matapang, lumakas ang loob, at magsumikap upang makamit ang tagumpay. Sa mga magulang na naririto ngayon, congratulations po sa inyong unang hakbang. Ika nga po sa wikang Ingles, job well done. Samahan niyo po ang inyong mga anak sa kanilang pangarap. Huwag na huwag niyo po silang bibitawan. Magkaisa po kayong pandayin at linisin ang daan patungo sa tagumpay. At sinasabi ko po sa inyo, walang imposible sa ibabaw ng mundong ito basta't sama-sama kayo. At sa mga bata, ito ang hamon ko sa inyo ngayon. Huwag na huwag kayong papayag na maging isang tingting lamang. Lalo ninyong galingan, lalo ninyong sipagan, lalo ninyong tapangan, lalo ninyong pagsumikapang maabot ang rurok ng tagumpay. At tulad ng tema natin ngayon, henerasyon ng pagkakaisa tungo sa bagong Pilipinas. Gawin po natin ang ating mga sarili na parang isang binhi na sisibol, mamumunga at yayabong, kaunlaran ang daladala sa buhay. Baguhin po natin ang ating estado ng pamumuhay. Itaas po natin, hindi lamang dalawang beses, triple beses, kundi mahigit pang 100 pagtaas at pagbabago. At tinitiyak ko po sa inyo na ang tagumpay ay makakamit at mapapasakamay ninyong lahat.
Muli po, magandang hapon sa inyo.